Hello mga chinggo, good morning po. Ngayon ay mag-aaral tayo ng Korean Alphabet o tinatawag na hanggol. Kung sa atin ay Alphabet, ang tawagin, sa Korean ay Hanggol. Ang Korean Alphabet o Hanggol ay may 10 basic vowels at saka may 11 combined vowels, 14 basic consonants, at 5 double consonants. Unang pag-aralan natin ay yung sampung basic vowel. Si A, si A, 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 A. Ang alphabet, si A, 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 si A, Siya, siya, ya, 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 ya. E aí, o o o o o o o おおしおしおよよよ。 Yo. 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 yo, yo. Oh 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 penganim sio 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 요요요저요요 지오 시오 요요요요소 may anim na anim na yung basic vowel pang pito na basic vowel o o u o o o, o.

Yo. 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 Speed. Pang. Pang walo. Pang siyam natin na bawel yung basic vowel natin C E E Ito yung mahirap guys E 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 So,

So, meron tayong 10 basic vowel So, review lang natin guys no Yung napag-aralan natin kanina Si A Si Ya Si O Yo Si U Yo. Si. U. Yo. Si. E. I. Itu yang sampung bawah itu yang sampung bisik bawel. Si. Si A. Ah. Ya. O. U. Yo. Ciu. Cara siu. cakasi, Cara si. O. Cara Yo. U. I. So, yun po yung sampung basic vowel. Yung susunod na tinapagaralan aralan ay yung 11 basic vowel. So, so, hanggang dito na lang po. See you next time. Annyeong!